Grabe, dilim. Walang street light dito. Alanganin na yung gas natin, oh. Lamig. Ganda, oh. Nakakatakot. Taas. Putik. LANDSLIDE.
Nueva Ecija, isang malakas na busina naman dyan!
Ayun na, mga kasubok.
Sir? Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one! Let's go! Tignan mo na!
Inay, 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 inay. Go! Okay, court. Go! Tama sila. Ayun, ako nakamaganda kayo. Ilaw tayo, ilaw, para pogi. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, let's go na. Oh, grabe, rakrakan na to. Grabe. Woo! Ito na talaga. Yo, what's up? What's up, mga kasubok? First time natin uh, sumali sa endurance ng R G Community. Ito nga pala yung Rescue Response Rally. Woo! Tama chill lang tayo. Ayan, naka eighty tayo. Tama chill lang. So, kinakabahan ako mga kasubok na may unting exciting. Pero, kaya naman. Yung iba nga, kinakaya eh. Yung iba pa kaya. Mga sumasali nga, eight hundred kilometers, one thousand kilometers. Ito pa kaya five hundred fifty kilometers. So, kakayanin natin to. Tamang chill lang tayo, tamang chill. So, yung biyahe pala natin ito, one hour and nineteen minutes, seventy-one kilometers. Sa unang destination, ayun o. Bilis o, naka N MAX na gray o.
Grabe, ratratan sila, boy. Ano? Grabe. Yun. Good items. Woo! Chill right, chill right. Let's go. Woo! Grabe, ratratan, no? Woo! Ratratan sila. Uy! Ano na kayo? Ano na kayo, mamaya ako overtake. Dito to. Ay, putik mo. Kaya maka-overtake dito, lalaki ng truck. Tata, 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 tata. Woo! Ah! Ay, ginuhitan tayo ah. Atrasin natin. Joke lang. Tamang ano lang tayo, tamang takbong pogi. Medyo nawawala na yung kaba ko. Tamang chill lang tayo. Yun oh, nakalagpas na tayo ng, ewan ko, anong, ano to? Woo! Ah, grabe, lady rider oh. R G! Grabe, dilim. Walang street light dito.
Oh no!
fifty-five kilometers pa tayo. Parang may pumapatak mga kasubok. Ay, mga kasama ko oh. Mga participant. Parang pumapatak-patak. Yung parang ano eh. Diba po kung uulan to? Huwag naman sana. Pero pumapatak-patak talaga siya. Lamig, lamig. Buti na lang, nakaano tayo. Kinakaya natin yung lamig. Malapit na tayo sa Bundok Bakery, unang destination namin. Minsan parang may pumapatak-patak na onting ulan, tas nawawala. Yung dala nating galon, walang laman. Alanganin na yung gas natin, oh. Mamaya pa yung, yung gas station. Yun, oh, dito na yun, oh. Woo! Ay, pahinga muna ng saglit, tapos picture tayo doon. Doon tayo magpipicture. Yun, nakapag-gas tayo dito. Chinik natin yung motor natin, lumuwag to.
Oh no!
Di pa natin. Basa-basa yung kalsada dito mga kasubok. Buti na lang, walang ulan. Pero may pumapatak tas nawawala. fifteen kilometers na lang tayo mga kasubok. Patay rin muna tayo ng M D L para makasave tayo ng kapangyarihan. <laughs> Woo! Baler na tayo! Ayun o. San Luis Aurora pala. Yun, dito na tayo sa Baler mga kasubok. Uh, mag-aalas tres na rin. Aurora, Baler. Ayun, nag-take off na yung iba. Ako, pahinga muna saglit. So, papunta na tayo mga kasubok sa pangatlong ruta natin sa Total Gas Station Maddela. Meron tayong two hours and twenty-five minutes at one hundred fourteen kilometers. Grabe, parang ano, medyo in, tinatamaan na ako ng antok. Buti na lang, nakatulog tayo kahit pa paano ng five hours. Pero nung umaga, pagdating natin sa grid ng mga eight thirty ata, iglip-iglip lang eh, hindi na rin. Ang hirap rin matulog. Daming iniisip, ang daming pumapasok sa utak na kung ano-ano. Pero nakapag-relax naman. So kaya bakbakin natin ito mga kasubok. Chill ride lang. Ang importante, matapos natin tong endurance ng R R R. Puro pataas. Yung lamig, nakakaantok. Kailangan kung di mo kabisado yung daan, huwag ka masyado mabilis. Ayun no.
eighty-eight kilometers pa tayo. Kurba na nga. Pataas pa. Woo! Ay, naantok ako mga kasubok. Magsasalita na lang ako ng mga kung ano-ano para hindi ako antukin. Pero hindi ko na nire-record. Baka sabihin nyo baliw ako eh. seventy kilometers pa. Ay, inaantok ako. Ang lamig. Ay, iinan naman ako. Time check mga kasubok. four thirty-seven in the morning.
Gumilid nga pala ako sa police station ng Aurora upang umiglip. Di ko na rin kasi talaga kinakaya yung antok.
five thirty-eight na mga kasubok. Medyo di na tayo inaantok. Yung iglip kanina na ten minutes, wala. Saglit lang din yun. Di rin talaga, parang nakapikit ka lang na mga ilang ano, pero nakapag-recharge na rin kahit papaano. Dahan-dahan lang tayo, ang importante, makauwi tayo ng ligtas, safe sa ating pamilya. Uy, umaambon. Umaambon. Kanina umaambon. Nawawala, umaambon. Umaambon na naman. Patay. Yari. Dati masisilungan. Malakas yung ambon. Para makapag ano tayo, makapaglagay tayo ng plastic sa cellphone. Malakas, konti lang, pero hindi pa naman sobrang lakas. Kaya pa. five fifty-six na mga kasubok. Liwanag na. Grabe hamog dun, oh. Maambon-ambon pa rin. Pero nagtataka ako, yung aking cellphone, parang di siya nababasa. Ako lang yata binabasa eh. Pero slight lang. Grabe hamog oh. Lakas siguro ng ulan dito kanina. Sana wag na umulan. Ganda ng tanawin dito. Mawawala yung pagod mo talaga. Ay, putik. LANDSLIDE. Putik. Grabe. Sana okay lang yung mga participant. Woo!
Ay, putik. Grabe hamog. May mga bato pa rito. Takte yan. Grabe, wala na ako nakakasabay na mga participants. Solo gaming na lang talaga tayo. Tamang chill lang. Hindi na ako inaantok. At yung tiyan ko, hindi naman ako nai-evac. <laughs> Kaya maganda eh. So, kalit lang. Tubig. Cobra. Dapat yung coffee daw na ice coffee. Kaso wala, hindi ako nakabili sa mga seven eleven or Alpha, Alpha Mart. Yun sana yung bibilhin, yung recommended. Cobra na lang binili ko sa may tindahan. Wala eh. Woo, ayun na yung hamog oh. Woo! Ano ba yan? Hamog naman ngayon. Grabe. Challenge tong rescue response rally natin, mga kasubok ko. May manok ko. Uwi ko yan. <laughs> Grabe ang hamog. Ay putik. Anong gagawin pag mahamog? Auxiliary light. Auxiliary. Mga ano. Grabe hamog oh. twenty-one minutes pa. Tagal-tagal pa. Oh, reduce speed. Kanta-kanta muna tayo. It's a raining in Maynila. Hindi kita naririnig. Uy! Ah!
Ginagawa mo. Ginagawa mo.
Ginuhitan, putik. <laughs> Ngayon ko lang napansin yung medyas ko. Basa. Ay, putik. Woo! Basa. Kapit na tayo sa Total Madela. Madela.
Ginagawa mo.
I don't wanna miss Barrera.
Ginagawa mo.
Woo! Naubos na rin yung gas natin, no? Pa-empty na. Sakto to. Yun, oh. Ay, nako.
Yun, vlogger, shout out!
Shout out! Ah. Ah. Oo pala, pagas tayo, pagas. Oo nga pala, ba't ako tatambay dun? Pagas ako. Unleaded. Full tank.
Kano, sir?
Ha?
Kano?
Full tank. Aray. Sa Nueva Vizcaya na pala kami mga kasubok. Ayun, oh, ganda oh. Ganda oh. Dami mga ten-wheeler truck.
Kanina nga pala mga kasubok, grabe umulan. Hindi na tayo nakapag-vlog. Mga one hour mahigit. Kasi baka masira yung ating GoPro, alam mo na. Sayang naman yung ating content. Hindi mabubuo. So pataas na naman to. Dami ten wheeler oh. Kailangan alerto tayo. Ayun na, banking oh. Oo, oh, oh, ito banking oh. Ito, pakita ko kayo ng banking ah. Ay, p***. Grabe, bitin. Sabi na checkpoint, seventy lang daw yung naglaro. Mag sixty-six daw ba? Ibig sabihin, may apat pa. Ewan ko bakit ano nangyari ng iba. Pat na yung isang cellphone natin. Ito na lang, itong GoPro natin nakapag-charge din sa power bank. O nga pala, shoutout nga pala sa kapatid ko, kay Benji Ayoma, sa nagpairam ng ating power bank na ginagamit natin. At kaya in items pa yung ating GoPro Hero seven. Shoutout din sa nag-sponsor ng ating GoPro Hero seven kay Monsignor Paolo Ayoma. At syempre, shoutout din sa nagkabit ng ating M T L, Donate Garage, at nagbigay ng tips, advice about sa endurance, si Boss Nix, E R P, Good Vibe Racing Team. <laughs> Ginuhitan yung tricycle. <laughs> Isang dalawa lang magguhitan. Oh, ganda oh. Ayan o, nasa Nueva Vizcaya na tayo. Let's go! Nueva Vizcaya!
Your destination is on the right.
Nakakawit na. Ha? Kaya pa yan. Ay, ang kami.
Makita niyo na lang po.
Ay. Secret weapon. Palit muna tayo. Tanggalin muna natin yung raincoat.
So papunta na ako mga kasubok sa Photo Ops two. Napakaganda dito. Hindi ako nagkakamali sa Malico Viewpoint, San Nicolas, Pangasinan. So yung biyahe natin is one hour and eighteen minutes. At kayang-kaya. Grabe, ang ganda dito oh. Puro paakyat naman. Ang lamig, sarap. Ayun oh, parang tatlong beses na ako naggaganyan oh. Ah, minor-minor lang. Wala eh, hindi kaya. Hindi pwede mabilis. Lamig, lamig. Oh, sarap. Ayun oh. Welcome. Ano yan? Imu, ano? Imugan? What? Yun oh. Grabe, nakakabingi, nakakabingi. Uy, putik. Landslide. Bago lang kaya yan? Grabe talaga sa mga ganito, no? Minsan nakakatakot. Grabe dito, oh. Wow. Putik yan. Napakaganda. Oh. Lamig. Ganda, oh. Nakakatakot. Yung taas. Yeah! So may na kita tayong photo ops doon. Hindi ko alam kung yun yun eh, pero nagpicture na ako. Pero may sinusundan ako dito, Malico. Malico Viewpoint. sixteen minutes. Pero nakapagpa-picture ako doon. Ito oh. Check na lang natin kung anong nasa Google Map na to. Sana huwag tayo iligaw. So, tama pala mga kasubok, doon yung photo ops two sa ano yun? Malico Viewpoint ba yun? San Nicolas, Pangasinan. Nag-google ako, may sixteen minutes pa raw. Ewan ko kung saan ako pinapapunta dito. Buti na lang nakapagpa-picture tayo doon. Kung hindi, babalik tayo. Wala, grabe oh. Woo! Sheesh! La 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 la!
Ah, ulo. Lapit na. I love San Juan City Signage. Naantok ako at medyo natotom Jones. Ako tinatamaan ng antok. Kanina kasi pagka-picture dun sa Pangasinan, rumekta na agad ako. Kasi anong oras na? Although five P M pa naman yung cut off, pero kailangan natin aga natin kasi hindi natin masasabi kung ano yung mangyayari sa mga susunod na oras. Checkpoint. Na nakaantok na. <laughs> Aray.
Passport po.
Ano ba number ko?
two thirty.
two thirty. one fifty-six pala ako.
Opo.
Ilan na, ilan na lang po yung mga ano?
seventy-seven lang daw po kayong tumakbo eh.
Ah?
Marami kayong kasunod, sir?
Mayroon pa apat, malapit na yun.
Gagaling sa sir?
Hindi, kasunod ko lang. Siguro mga ten minutes lang yung ano. Tapos, picture picture para mga kasubo ko. Ay, nako, thank you Lord. Malapit na tayo sa katotohanan. Asan yung Saan yung Wiltec Munoz? Pwede po magtanong, saan po yung Wiltec Munoz? Ay, ito. Ba't sarado?
Yata.
Ha? Ayan. Oo nga, ano. Baka meron pa isa. Meron pa kaya, ay, may Wiltec Munoz pa ba doon? Wiltec Munoz? Ay, pipicture lang yata ako. Teka lang nga. So, picture lang pala yun. Photo ops! three. So, magagamit na natin yung ating kapangyarihan. Maestro natin. Ngayon lang magagamit. Kasi ayun o, pa-empty na siya. Bili tayo. Malapit na tayo mga kasubok. forty-one minutes na lang.
Sa wakas, nakarating na rin ang finish line. Hindi biro ang endurance. Halo-halong emosyon ang nararamdaman mo. May kaba, excitement, takot, at saya. Isang malaking achievements ang nakamit bilang isang rider. Salamat sa Panginoon, ako'y ginabayan at ligtas.